Paalis na po kami. Punta na kami sa area. Kasama ko ang aking biyanan. Putol kami ng puno. Ito bahay ni Lolo.
Punta na kami doon.
Hiramin natin itak ni Lolo.
Oo.
<clears throat> Itak mo, Lo. Yan, maganda. Mahaba.
May tali.
Ha? Tali pa?
Talian mo na. Oo.
<clears throat> Ayan ang aming mga sandata. Pupunta ka doon, Lo? Ito na yung puno na aming puputulin.
Hiramin po namin yung hagdanan.
Yan ang puno. Meron pa sa likod.
Kung wala kasi maghahanap kami. Ah, ang daming ano, yung mga buko.
Ayun pa sa likod. Yung buko. Nyug.
Di ba yung ano niya doon? Malaki.
Oh, malaki. Malaki din to. Kulit ng aso, ang haba ng uso.
Ano unahin mo? Yung sanga, yung bunga. Bunga, no?
Oo, lahat yan sa taas.
Lahat, no?
Mm.
Pwede. Kaya lang, pagka bumagsak, baka abutin yun, no?
Kaya maputol muna yung mga...
Makakagawa, makakaakyat ka kayo. Okay. Makakaakyat ka.
Daming langgam.
Daming langgam, nakainom na si Lolo ng buko.
Ang kati pa naman.
<laughs> Sarap yan ah, buko. Yan. Dami pang puputulin. Aabot ata yan dito eh.
Oh, ayun si Roy, oh.
Ayan, talbos yan.
Hulog ko yung taklo.
Ha? Ihulog mo, hindi pa napuputol yung mga ano.
Hindi, mamaya na. Babagsak na to.
Alin?
Ibabagsak na.
Itatali mo nga muna ito, oh.
Ay, ka na.
Oh. Iyapos mo dyan sa, anong yan. Oh. Iyapos mo sa ibaba lang. Huwag sa taas kasi madulas yan.
Aroy. Baba ka muna.
Laglag mo muna sana yung talbos eh, kasi iuwi ko eh.
Ano yung ubod na sinasabi mo? Hindi pa nakukuha.
O yan oh, ang ubod na sa ano pa. Pag natumba ng putol niyan.
Tinalian mo na?
Ayusin mo yung tali, baka kumalas.
Ayan, naputol ko na yung taas. May na. Oo. Si Papa. Malapit nang bumagsak. Alalay lang kami.
Tulong ka. Ayan, babagsak na, pay. Babagsak na. Naramdaman ko na.
Alis. Hila. Tapos naputol yung tali eh.
Babagsak, naramdaman ko na eh.
Yan na. Boom. Ah. Boom. Yes, bagsak na. Ang higante.
Yan ang ubod niyan, Milo.
To.
Dito kami ano.
Oo.
Ano.
Ah, babakbakin na namin to.
Kunin ko itong ibusan.
Nakakita po ako ng uok. Yan, sa may nyog. Kinakain po to sa ano eh, probinsya eh. Piniprito o kahit hilaw, kinakain nila yun.
Kadiri. Guys, nagpuputol na sila. So, sorry guys, nagputol kasi. Alam niya na umalis. Umuwi muna ako. Play tayo guys. Woo! Woo! Ikot din. Yun lang. Bye.
Pangalawang puno na tinumin sa likod ng bahay. Ay pa. Yan, pinatalo namin dito. Successful, 2,000 na. May panglitsyon na si Lolo. Grabe, napakataba ng puno. Ang hirap. Mahirap siyang putulin kasi ang laki oh. <laughs> Sinlaki ng rep. Yung katawan oh, jumbo eh.
Ha?
So inom muna tayo soft drinks, lo. Inom muna tayo.
Bumili kayo?
Hindi, dala ni Yana.
Inom muna tayo, lo.
Meron kasi soft sa bahay.
Inom tayo soft drinks. Nagbigay pa ng damit yung kapitbahay. Ito, oh, binigyan ako ng damit. 4 na piraso. Yung isa sinuot ni Papa, kulay green. Tara, inom tayo soft drinks. Ah, shot para sa tagumpay. Ito yung isang puno na tinumba namin. Bagsak. Yan. Yung pangalawa ando dun. May bunga pa.
Yan. So, tatanggalin na ulit nila. Si Lolo naman po yung mag... Yan, nahihilahin na nila Papa. So, di na muna sila makikita si Daddy na lang muna. Yan, sige, hilahin na sila nila.
Kaliwa mo ay kanan mo yan. Kaya mabawasan na.
Ito, dito. Doon sa kabila pa.
Videoan mo. Videoan mo si papa mo, babagsak ka ng nyog. Ay.
Yan na. Yan na. Yan na. Ay, Diyos ko. Ayaw pa rin. Yun. Yan, bumagsak.
Takot yung babae, oh. Ha? Natakot. Baka umabot doon sa kanya.
Ubod.
<laughs> Kamusta?
Ayos lang.
Madali lang ba?
Ito ubod oh.
Ano yan, kinakain agad? Ha? Kainin agad? Hindi niluluto?
Pwede. Ay, hindi makagat.
Oh, kain.
Nakatikim na ako niya kaganina pa.
Baka mo. Nakauwi na yung mga mananabas.
Ano yan?
<laughs>
Binigyan pa kami damit ng kapitbahay.
Ah, kaya pala iniisip ko, bakit naka-white ka na? Pati nga, pakita mo.
Ito rin, binigay din kay Papa.
Kain niya ice cream.
Ah, binigyan na sila damit, ma.
Ang gaganda pa.
Ah, isa.
Ang ganda siya. Sakto, malaki.
Naawa na. <laughs> Wala kayong damit. <laughs>
Kuya, ako nagbuhat yung mga
Tigdalawa tayo, Roy. Apat yata yan. Opo.
Oo.
ano gamit. Toy ko.
Apat ba lima?
Apat. Ito na sa akin. Okay.